Pumanaw na sa edad na limampu't siyam ang batikan at award-winning actress na si Jaclyn Jose. Ang aktres, natagpuan na wala ng buhay sa kanyang tirahan sa Quezon City. Si Bel Custodio sa karagdagang detalye live. Vel?
Rise and shine ngayon, andito ako ngayon sa tapat ng isang private funeral home sa G. Araneta, Quezon City, kung saan sinasabing ibuburol ang veteran actress sa si Jaclyn Jose. Hanggang ngayon, inaantay pa ng mga media ang mga kumpirmasyon para dito. Nagimbal ang social media sa biglang pagpanaw ng veteranang aktres sa si Jaclyn Jose. Namatay ang twenty sixteen Cannes Film Festival Best Actress kagabi sa edad na fifty-nine. Wala pang inilabas na official statement ang pamilya ng aktres. Bumuhos naman sa social media ang pakikiramay ng mga taga-industriya kay Jaclyn Jose. Kasama na rito ang aktor na si Gardo Versoza. Ipinahayag niya ang kanyang pagmamahal sa veteran actress. Ikinalungkot ng aktor na hindi na niya makakakwentuhan pa si Jaclyn. Maging ang showbiz vlogger na si Ogie Diaz, nagbigay ng tribute sa twenty sixteen Cannes Film Festival Best Actress sa kanyang ambag sa industriya. Pinuri rin niya ang kanyang pagiging mabuting ina. Nagpost naman ng emoji na umiiyak at broken heart ang aktres na si Barbie Forteza. Nakilala si Jaclyn Jose sa kanyang mga role sa mga movie ng mga legend na si Lino Brocka at Chito Roño. Tumatak din ang pagiging kontrabida niya sa mga teleserye. Nakakuha siya ng international recognition nang manalo bilang Best Actress sa twenty sixteen Cannes Film Festival sa France. Para ito sa pelikulang Marosa na obra ni Brillante Mendoza. Bukod diyan, ginawaran din ng aktres ang ilan pang malalaking parangal gaya ng FAMAS, Gawad Urian at Luna Awards. Sa ngayon, inaantay pa namin ang impormasyon at detalye mula sa pamilya ng pumanaw na aktres. Mananatili muna pribado ang lamay ni Miss Jaclyn Jose. Balik sa'yo, Dayan.
Ang ating pakikiramay sa naiwang pamilya ni Miss Jaclyn Jose. Maraming salamat sa update, Bel Custodio.